Dito kami sa labas ng bahay. Si anak kasi umiyak. <laughs> Haba ng dila. Umalis kasi sila nanay tsaka sila tatay. Gusto niyang sumama. Umiyak. Bird, yes, bird. Hey, bird. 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 Nung no, umulan, lakas ng ulan. Nakuha nila yan ni nanay. Naputol ating pakpak. So, ayan. Lakas ng hangin. Natumba na yung saging doon. Ah. Gusto daw maglakad-lakad ni Yana. Binuhat ko na lang basa 'yung ano eh. Yan, na natumba na. sira 'yung ano na ano eh. Lakas ng hangin. Mm. Ay si na guys. Mingli bang li Tumbang. Hmm. Kami lang dito kasi nga umalis sila. Hmm. Si babay na yan ah. Beautiful eyes. What's that? Where's your teeth? Eee. Yeah. <laughs> Bye. Thank you for watching.